Alright, because nasabi ni Secretary yung excess na 500 was actually unutilized, no? So hindi
<clears throat> Yes, sir. We returned it because it was an insertion in the budget. And the insertion came from the person who requested 3,000 containers of fish. So
Why will they insert intelligence funds?
it beats me, sir. We didn't ask for it, so I returned it.
Eto pa.
Mm.
Mukhang si dating Congressman Zaldy Co ay kung saan-saan nakikita dyan.
Ha?
Oo, kung saan-saan nakikita yung pangalan.
Ah, <laughs> oho.
<laughs> Yung pangalan. Di ba nung nakaraan, sa lahat ng mga flood control project, halos pangalan niya yung nandun eh.
Mhm. Yes.
Tapos sabi ni DA Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel, pati sa isda, eh gusto ring kumuha, mag-import, magpasok.
Oh.
Ngayon naman may bago. Lumilitaw, mga kababayan, aba, lumitaw po ito sa Senado eh, ha? Sa Senate hearing, sa budget hearing po ito ng DILG. Nag-insert di umano. Lahat na lang ba kaya Zaldy Co natin isisisi?
Hindi kaya ano, ako gusto ko lang tignan na positibong bagay, Nelson eh.
Nag-insert, ha? Oo.
Puro kasi insert, insert. Baka naman kaya sila lang ang nakaisip ng ganitong mga bagay.
Eh dahil sa, eh tinan mo naman na, pakinggan mo muna, ha?
Mm. Sige, sige.
Karagdagang 500 million pesos na intelligence funds ng Philippine National Police ngayong taon.
Laki naman. Kalahating bilyon, Nelson?
Yes, 500 million pesos.
Oho.
Additional lang yan, ha?
Okay.
Intel funds ng PNP. Ito po ay sa pambansang budget na ginagawa sa Senado, lumilitaw. So, ibig sabihin ito ay this year budget pala ito?
Ngayon nga daw, oo.
Oo nga, dahil nung mag-resign si Zaldy Co bilang congressman, ay nakasingit na.
2020, ano. Oo. Nabuo na yan eh. Di ba, ang tawag ito, nagsona na ang Pangulong Bongbong eh.
Oo.
Di ba? Nung sinabit siya, isang linggo after nung SONA,
Oo. Oo. So may inilagay na doon.
oh, speaker pa po si, oh.
Eh, hindi, sa akin naman, Jen, bakit naman natin bibigyan ng malisya?
Oho.
Eh, tungkulin naman talaga ng mamabatas, lalo na congressman, sila siya nag-i-initiate ng budget eh.
Oh. Yes, yung power of the purse nga, Nelson, ano ha?
Paano kung nakita niya talaga na hindi, kulang yung intelligence fund ng PNP? Siya lang naman ang nag-initiate na dagdagan natin ng 500 million. Anong masama doon?
Sabi ko nga sa'yo, tignan naman natin na isang pansamantala, ano ha?
Positibo. Oo, oo, oo.
Sa isang positibong bagay, huwag muna natin tignan na merong kitaan.
Oo. Oo.
Sa kabilang banda, tama din naman yung kanya, eh, di ba?
Wala naman eh, di ba?
Oo.
Eh pero paliwanag ho ni DILG Secretary Juanito Victor Remulla,
Oh, si Jonvic. Oh.
ibinalik daw po ito sa Office of the President ang 500 million pesos matapos matuklasan na hindi naman ito hinihingi o isinama ng PNP sa original draft nila ng 2025 National Expenditure Program.
Oh. Ayun, oho.
Eh kung ganito ito, Jen, ibig bang sabihin lahat ng mga ipinasok ni Congressman Zaldy Co ay dapat hindi nangyari dahil hindi naman hinihingi?
<laughs> Alam mo, Nelson, kung wala yung nangyaring mga anomalya, maganda eh.
Oo. Wala namang, hindi naman pupunahin to, no?
Kung halimbawa walang anomalya talaga. Oo.
At siguro dahil lang sa pangalan, Zaldy Co.
Oo.
Eh paano kung mga ibang pangalan ang naglagay?
Aha.
Ano ba kung hindi Zaldy Co?
Ah, so posible yun, no? Halimbawa, hindi, pero naka-record kasi yan eh.
Eh kaya nga, ang ibig ko sabihin, ito, ibinabalik mo kasi hindi hiningi ng PNP, tapos Zaldy Co ang naglagay.
Oo. Oho.
Eh paano kung hindi naman Zaldy Co? Halimbawa, ibang congressman. Ibabalik nyo kaya?
Ah, eh kasi ngayon, mainit lang ang pangalan nung ano, no? Nung Zaldy Co.
Ah, yun ang sinasabi natin, di ba?
Ayun. So kung halimbawa, Congressman Jen Subarjaga, hindi na magano'ng kilala, halimbawa lang, baka hindi na pinansin yan pala, no?
Eh, oo. Ayun ang sinasabi natin, di ba?
Oo, oo nga.
Kasi kung ito ay anong tawag dito?
Mhm.
Kung ito ay i-isolate natin, ha? Kung ito ay ating bibigyang kahulugan, eh di dapat lahat ng mga in-insert dyan, i-isole, di ba?
Well, yun ang lilitaw dyan.
So dito, nagkakaroon ng ibang definition ng insertion.
Mm.
Ang insertion ay isang budget na isingit ng congressman kahit hindi naman nire-request ng departamento.
Oho. Yan ang gusto nating banggitin sa bagay na yan.
Ah, di ba?
Nelson. Yan ang tama naman yan eh.
Di ba? Oo.
Wala naman, actually,
Pero per se, na nilagay na yun, wala pang masama.
oo. Sumama lang yan dahil sa nangyari mga skandalo.
Eh kasi hindi mo na pa nakikita, nilagay lang eh, di ba?
Oo. Oo. Noon pa man, meron naman talagang, ay, ewan ko lang.
Eh, tingnan, pakinggan natin.
O, sige nga.
O, yung usapan nila Senador Win Gatchalian at Secretary Jonvic Remulla tungkol dito sa issue na ito.
Oh. Yan.
Another item, General, is the intelligence funds. No? If there's one department that we want to support with intelligence fund, that's PNP, no? Because you need that to gather intelligence, counter-intelligence, and we want to make sure that you're equipped in terms of information. But nakita ko rin bumaba siya. In 2025, 1.3 billion, but in 2026, 800 million. No? How will this affect your intelligence gathering and also counterintelligence activities?
Sir, if I may answer.
Yes.
<clears throat> The 500 million that is additional to that was an insertion, which we turned over to the Office of the President. We didn't use that 500 million. So that is the grand total. But as according to the, we only followed what is according to the GAA and not the NEP and not the GAA. What was put additional was we found no use for it and we returned it to the Office of the President.
Okay, but in for 2026, the 806 million is enough for your operations? The request of PNP actually is 210 billion, but on the grant is 806.
That's correct, Your Honor.
Alam namin, importante intelligence sa PNP, no?
Chair.
Your enforcers, mga enforcers natin.
Yes, that's correct, Your Honor. If we're going to have a per capita dito sa ating intelligence fund to be utilized, ay 150 pesos per month, per person po ang ating per capita. And kung titignan natin, that 150 pesos per capita intelligence fund ay hindi kukulang. So that's why kung titignan natin ang ating funds, that is 80, 84% is the PS and MOOE is about 14% and the capital outlay is 2% or 3%. Yung ideal po dun sana ay yung PS corresponds to or at par with the MOOE. So say 84% maski maging 20% man lang sana ang aming MOE, and that would be an ideal one, Mr. Chairman, sir.
But itong 806 million on intelligence fund, sapat na ito sa operations niyo for 2026?
Yan po ang pinagkakasya ng Philippine National Police, Your Honor, Mr. Chairman, sir.
Okay, all right. Because nasabi ni Secretary yung excess na 500 was actually unutilized, no? So hindi na.
<clears throat> Yes, sir. We returned it because it was an insertion in the budget. And the insertion came from the person who requested 3,000 containers of fish. So
Why will they insert intelligence funds?
it beats me, sir. We didn't ask for it, so I returned it.
Yun.
Ayun, oo.
Oh, naintindihan ko na.
Oo.
Noong 2025, ay hindi. Kailan ba ito? Tama, ngayong taon na ito.
Oo.
Ngayong tumatakbong taon.
Itong budget natin sa kasalukuyang taon, oh.
O, kasi pinag-uusapan dito yung for next year, eh, di ba?
Yes, yung 2026 na dapat.
Noong 2025, ang inilagay na intelligence fund sa PNP ay 1.3 billion.
Okay.
500 million doon ay ipinasok lang. Kasi nagtataka sila, saan natin gagamitin ito? Wala naman na tayong initemize.
Oho. So dinagdagan sa halip na ano, parang 800 plus lang eh, no?
Oo. O, 800 dapat eh.
800 billion plus pa.
Plus 5, naging 1.3.
Yan, oho.
Kaya ngayong 2026, ang hinihingi na lang nila ay yung 800 million. Yun yung walang dagdag.
Ayon. Oho.
Kasi nga, nung nakaraang, itong taon na ito, eh, may sobrang 500 million.
Meron pang natitira.
Oo, na hindi naman nila hiningi.
Mhm.
At in-insert nga lang daw.
Oho, oho.
So, halimbawa, kung sa bagay, intelligence fund nga ito, ano? Walang masyadong, ano to eh.
Well, ako again, Nelson, ano ha, nasa sa gumagamit eh. Di ba? Ang totoo, gusto naman talaga nila mas malaki intelligence fund eh.
Ay naman.
Pero dahil nga lamang sa ito ay nakakonekta dahil sa pangalang Zaldy Co, eh pero kung again, sabi mo nga, kung hindi naman si Zaldy Co, malamang <clears throat> wala namang question dyan eh. Di ba? Eh, baka nga...
Hindi, tuntunin natin yung bakit isinole.
Oh.
Ituntunin natin, di ba?
Oo. Sige, sakyan natin yung punto sila.
Oh, isinole kasi in-insert ni Zaldy Co.
Oh. Hmm.
So kung ito in-insert ni Zaldy Co na hinihingi, hindi naman pala hinihingi ng PNP, ano ang motibo niya para ilagay yung pondo doon?
Oo. Yan. Meron bang sa sinabing, oy, maglalagay ako ng 500 dyan, ha?
Ayun, dapat maimbestigahan.
Ayan.
Di ba?
Yung 400, kukunin ko, 100 lang kukunin.
Oh, di ba? Di ba dapat malaman natin yon?
Yun ang ano. Ayun, oo.
Kasi kung ganyan, sinoli mo lang, bitin ka lang, di ba?
Yun na nga.
Bakit yun? Inilagay lang niya po, for what, di ba?
Oo. Pero kung wala naman sinabi, tang magandang loob, oh, yan na, pandagdag, tulong namin sa inyo.
Oo.
Kasi talaga naman ganun eh. Di ba?
Kaya nga.
Sa PNP, sa AFP, sa mga law enforcement agency. Naalala mo, di ba, Nelson, yung DICT? Ang DICT, kaya nagtampo yung ano eh, di ba? Yung sino nga ba yun dati? Ivan Uy? Na humihingi siya ng malaking intelligence fund, hindi inaprubahan. Sa halip ang ibinigay lang eh, at tinanggal pala totally. Di ba? Totally tinanggal yung kanya intelligence fund.
Oo.
Eh parang yun nga naging dahilan, parang nagtampo yung DICT secretary.
Aha.
Ba't hindi nyo kami bibigyan? Di ba ang naging punto nga natin doon? Teka lang, ang laki ng budget nyo, hindi nyo ginagamit eh. Pero bakit gusto mo malaking intelligence fund?
Ayun nga.
Di ba? Ngayon, puntahan natin itong ginagawa. Halimbawa, yan, yung 500 sa PNP.
Sa PNP, oo. May 500 million pesos.
Oh.
Naka-standby lang doon.
Yan.
Ah.
Nanghingi ba? May hiningi bang kapalit?
Oo, paano? Paano niya gagalawin yon, di ba?
Oh. Oo.
Ay, wala.
Sino ang kakutsaba? Kasi nandun yun eh. Hindi naman pwedeng magalaw yan eh, di ba?
Oh. Totoo, totoo.
Anong motivation ni Zaldy Co para lagyan?
Ayun na nga, yun ang sinasabi natin.
O nilalagyan lang natin ng malisya kasi pangalan niya Zaldy Co.
Kung <laughs> parang ganun nga, kaya nga lahat na nakakonekta ngayon sa kanya, Nelson, masama na. Parang lahat na nakakonekta ngayon sa Discaya, mga, <laughs> di ba?
Oo nga, no? Lahat na lang, ano?
Oh, pati nga yung kinainan daw ng restaurant ng Discaya, ayun, <laughs> gustong kundinahin eh.
Oo. Kasi kung sinabi mo na sinoli mo yan, eh dapat imbestigahan mo.
Oh. Oh.
Kasi napapasok dyan eh, di ba?
Oh.
Paano nalagay doon <laughs> sa papel?
Yan. Oh.
Na-approve yan eh, di ba? Kasi last year yan eh.
Totoo.
Napirmahan yan.
Oh.
Napirmahan yan ng BICAM. Nakalusot yan. Kung walang eskandalo ngayon, eh de sisipol-sipol yung naglagay niyan, di ba?
Ay, oo naman.
Ang tanong, bakit malakas ang loob ni Zaldy Co na ilagay ang 500 million sa PNP? Sino ang kausap niya dyan, di ba?
Ayun. O, yun ba'y sarili lang niya? Parang kumbaga, pagandang loob lang. Parang yung ano, di ba, isang halimbawa pa dyan, yung nung isang araw pinag-uusapan natin yung legal assistance sa mga OFWs na son.
Mm-mm.
Di ba, ang hinihingi ata nila parang 10 billion.
Mm-mm.
Ang ginawa ay binawasan. Ang natira na lang ata, 3 ba o 4 billion?
Mm-hmm.
Sabi ng mga senador, kulang yan.
Mm-mm.
Kasi kung 3 billion lang, ilan lang ang matutulungan mo sa dami ng problema ng OFW sa buong mundo?
Oo.
Ibalik natin, gawin natin 10 billion yan. Yun ba yung punto yan, masama?
Eh, hindi.
Wala masama.
Masama.
<laughs> Di ba? Ay well, ganun din ang ibig natin sabihin sa bahagi na ito.
Mabuti. Eh, ang problema dito, mukhang hindi nila alam, Jen, na nailagay yung pondo.
Oh.
Di ba?
Ah.
Eh, dapat yan ang iniimbestigahan kasi ganyan na yung nangyayari sa flood control.
Oh.
Di ba?
Ayun, oh.
Nailalagay nang hindi mo alam.
Yun ang talagang literal na isiningit.
Ah, yan ang sinasabi natin, di ba?
Isiningit talaga yan, oh.
So, dapat ipurso mo yung pag-imbestiga rito na paano nailagay yung 500 million nang hindi ninyo alam.
Oo. Oo.
O meron siyang kausap talaga ba dyan?
Yan. Di ba sa part din ng PNP, ng AFP, naalala ko nung nasa office of the speaker pa nga, eh, nagpapasalamat pa sila.
Na, oo.
Sir, salamat, nabigyan nyo kami ng... <clears throat> Di ba pinubas na video na gano'n?
Ah, oo, yung bilyon.
Oo, kasi yun naman ata, subsistence allowance.
Oo. Mm.
Wala, aywan ko lang, wala ata sa budget yung hiningi nila mula sa 150, ayun, ipinangako, di ba?
Mm-mm. Ipinangako kasi. Oo, oo.
Mula sa 150, naging 300. Tuwang-tuwa yung mga opisyal ng AFP. Eh well, kung yun dinagdag, ano ba yun?
Mm-mm.
Masamang insertion ba yun? Eh, hindi masamang amendments yun. Di ba?
Ang ibig sabihin lang dito, Jen, kaya nila mag-insert nang walang nakakaalam.
Oo. Ay, pwede kaya talaga. Ayun ang ano.
<laughs> Hindi ba?
Yun ang palihim na ginawa, eh, no?
Eh kasi ito, kung alam ito nung ibang, halimbawa, senador, kagaya niyan, tinatanong, bakit ganito lang?
Mm.
Bakit ganito? Bakit may sobra? Hindi ba? Eh di sana nung nagde-deliberate sila, yung sinasabi nilang BICAM, eh di dapat nakita yan, di ba?
Oho.
Mga bulag ba sila doon para hindi ba? <laughs> <laughs>
Yun ang palaisipan ngayon, ano?
Ibig sabihin, nangyayari talaga.
Oo.
Sample lang ito.
Oo. Pero yun nga, anong motibo? May motibo bang masama o baka naman wala talagang motibong masama? Gusto lang talagang bigyan ng dagdag ang intelligence fund ng PNP.
Ay, sasagutin kita dyan.
Oo.
Kung siguro nanghihingi yung PNP at sinabing kulang yung budget namin, baka sabihin mong nagmagandang loob eh.
Okay.
Pero kung nakatalikod ka na dyan, ha? May dala-dala kang bayong.
Oo. Oo.
Tapos nilagyan kita ng mga pera dyan, hindi mo alam.
Nilagyan mo ng maleta sa likod. Sa likod na ba yun?
Oo, maleta. Oh, hilahin mo maleta.
<laughs> Oo.
Baka may iba akong gusto mangyari. Hindi ba?
Ayun. Baka nga, no?
Oo.
Oh, gusto ba kitang impluwensyahan sa anumang bagay?
Oo, ayun.
Ano? Oh.
Kasi hindi po pwede na ang dapat gawin dito ni Secretary Jonvic, imbestigahan niya sino yung kausap ni Zaldy Co sa PNP, di ba?
Yan. Oh. Ano naging motibasyon? Bakit siya nagdagdag ng ganyang kalahating bilyon?
Oo. O kaya sa DILG, sinong humingi, di ba?
Oho, oho.
Kasi sila daw hindi humingi eh. Wala daw umaamin eh.
Oh. Parang intention talaga sa AFP, sa PNP Intelligence, eh, no? PNP Intelligence Fund, eh. Ay kapag ka PNP Intelligence, alam mo naman, ang intelligence ng ano, marami ang issue ng Intelligence Fund, eh.
Intelligence fund, ibig sabihin yan, ay hindi mo pwedeng isiwalat lahat ng impormasyon.
Oh. Yes.
Kasi intel nga eh. Ha?
Oho.
Nako, lumalim pa ito, no? Eh, parang ang napapansin ko lang, talagang pagka-Zaldy Co ay sa'yo na lahat.
So,
<laughs>
oho. Lahat nga.
Sa'yo na lahat.
Lahat na ngayon, lahat na ng problema, basta may kinalaman sa insertion, parang lumalabas na siya na ang utak ng lahat ng ito.
Oo. Nako, eh kung ako kay Zaldy Co, hindi na ako ano na magsasalita na ako, Jen.
Oho.
Bakit laging ako?
Ah, ganon.
Bakit ako? Kung ba ko ang apelyido ko, eh ako na lang ng ako?
Oho. Oo, <laughs> ang ganda nun.
Di ba?
Kumot ko ang pangalan ko eh.
Oo.
Lagi na lang ako.
Ako.
Oh. Eh, paano kayo?
Mm. At saka yung pagkakasabi pa niya, Jen, ay yung naglagay po nito, ang nag-insert, ay yun din humihingi ng ano.
Oh. Oh, yun pang insinuasyon, ano?
Oo, may talagang negative na negative eh, no?
Oo. Yun din pong gusto magpalusot ng isda.
Na para bang gusto mo sabihin, eh, siya na yung sa flood control, pati ba naman isda, pati ba naman itong Intel Fund ng PNP?
Oo. Oo.
Di ba?
Nako. <laughs> Ano kaya gusto nila sabihin doon, ano? Ay, nako. Yan po ang ano, ang susubaybayan natin.
Mm-mm.
Palalakihin pa kaya itong usaping ito at tutuklasin mabuti sino talaga ang may kagagawan, ano?
Aha.
Well, ngayon na tayo mukhang ano eh, sabi nila, Hindi naman nagamit yung 500, ano?
Oh, na ibinalik nga eh.
Ibinalik daw niya.
Ay, binalik daw sa ano, hindi yung 8 ano lang, tama, 800 million na lang.
So, ang hinihingi na lamang ngayon, 800 million na lamang.
Parang katulad din last year, ginawa, ang naaprubahan lang last year 1.3.
Oho. Oho.
Sobra ng 500.
Eh kasi nga, baka natatakot sila, Nelson, na lumutang sa mga susunod na investigasyon, ba't nagkaganon? Ang hinihingi nila, kasi ngayon, inunahan na, hindi namin tinanggap siya na uli ho namin. At least, naiba ngayon ang kwento. Di ba?
Oo, oo.
Oo. Yun. Abangan niyo po, Nelson, ano ha? Ang ating breaking news.
Ano naman,
Nag-aantabay tayo sa detalye ha. Inuulit po natin, meron tayong breaking news sa oras na ito. Ano ha? Ang VP Inday Sara Duterte po ay bumisita sa tanggapang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo. Ano po ang napag-usapan? Kung ano man po yan, mamaya i-report natin ha. Huwag ko kayo maglilipat ng mga radyo, social media at ng inyong telebisyon sa palatuntunan pong Sa Ganang Mamamayan at maging sa Mata ng Agila Prime Time ang detalye po ng balita na iyan. Iyan.